For today's video mga kasugo, dito tayo sa parking sa S M M O A, sa taas. Dito kami sa pinaka rooftop guys. Wala nang bakante sa gitna guys. Ano? Guys, look at this place guys. Ang ganda ng view mga kasugo oh. Guys, ito guys, puntahan ko na yung mga tropa kasugo guys. Dito kami nakaparking guys. Oh, ang lawak ng parking area. Eh, dito pala yung mga tropa eh. Tropa kasugo, dito ah.
Parang basaan ang mga duga. Ah, nabasa ah.
Ta, asa asa lanan. Dito guys.
Dapat kita mo santi gud man kaya basaan imong sanina halaman
Ta, let's go guys. Guys, oh, ang ganda ng parking dito guys oh. Dito sa rooftop ng S M M O A. Dito yung mga tropa ah.
Aray, wag kasi. Ayaw.
Tara mga kasugo, akyat na tayo sa taas. Yan, papasok na yung mga tropa kasugo guys. Tara. Dito na guys. Tara, alam yung view mo ng taas na yan. Starbucks. Diyan naman ko. Eh, walang tao dito mga kasugo. Saan tayo pipisto? Saan ba yung mga tropa ko? Ay, yun!
Diyan ang suga ano diya solar mo gud.
Dito na pala yung mga kanggaro ah.
Saan yun? Sa inyo. twenty-seven. twenty-seven na.
Uy!
Ay, hi.
Ano sa pala?
Pauway sa
Pangin-hangin? Ito yung mga kasugo ah. Sunset na guys.
Shout out. Ano yung laro mo?
Yes.
Nak.
Yes.
Dito yung mga tropa natin guys. Hanap ko si tropa. Adi alam na eh. Sti. Sti nga asawahan ni gawa-wa man ni kawa unsa ni puan pangita ni hiniar muli ka dire. Makanaog na ko sa hagdan. Guys, samahan niyo ko guys.
Oh. What? Ano ba ang kuwan ba?
Dito na pala yung mga tropa.
Actual playing in a
Nak, hinahanap ko na dito lang pala kayo ah. Ang gagawa mo bunso?
Yes.
Ha? Galing ah. Yung mga tropa kasugo guys. Ano? Baba na kami guys.
Video na lang nakuha. Hi guys.
Kaya guys, bababa ng mga kasugo guys. Tropang kasugo guys. Kaya mga tabi. Sure mga kasugo oh. Yung mga tropa.
Dito tayo, lalapit tayo.
Ito yung sunset mga kasugo. Oh. Kitang-kita na guys.
Mga nagpipicture dyan, hello.
Oo. Ano guys oh. Oo. Guys, dito naman sa baba guys. Nakakababa na kami. Wala na. Lumubog na talaga mga kasugo. Konting-konti na lang. Oo. Ganito pala kaganda dito guys sa Mall of Asia guys. Sa M O A guys, sa rooftop pag hapon na, paggabi. Ano?
Ito yung mga tropang kasugo, oh, busy-busy sa picture, oh. Oh. Oh, tubig ha, baka mag-, malaglag kayo dyan, nako. Oh, baka malaglag kayo dyan, swimming pool yan. Yan, oh, maligo talaga kayo pag nalaglag kayo dyan, mga tropa. Oh. Oh, diba? Guys, oh, busy kita mga tropa kasugo, guys, oh.
Gusto mo nang ganito, Mex?
Ah, dito kami sa baba, dito lang kami sa baba, guys, oh. Ano? Oh, sugo, oh. Ano mo?
Dali, dali.
Oh. Ganda. Ito yung mga tropa kasugo, busy-busy sila pa picture, guys. Urot nilang kamera ni ron. Oh.
Ayan.
Urot nilang film ni Madugay. Oh.
Diba to?
Ta, let's go. Guys, oh, pulang-pula na yung langit mga kasugo, oh. Padagat na kami, padagat na si Kasugo, guys. Hanapin ko yung mga kasugo, nandun na. Daming tao, guys. Tagipituhan na. Uy, ito yung mga tropa, oh. Dito lang pala kayo, kanina ko pa hinahanap eh. Ha? Dito lang pala yung mga tropa ko, oh. Para ko lang sa taas pa sila. Doon kami sa taas kanina, guys, oh. Guys, dito na kami sa dagat.
Excuse ah.
Papol mi si Migo. Yeah. Yan guys, nandiyan yung mga tropa, guys, oh.
Iya, pag nahulog. Ayun, ano.
Guys, oh.
Di mo si saka tumix to. Hoy.
Upo.
Deba urong.
<laughs> Hapa mga guys. Hapa mga kasugo, hapa. Ah, guys, so dito kami sa bye-bye, guys.
Yan, tingin yan.
Dito kami sa maligo meron.
Yes, oh. Yarang mga tropa oh. Pada plane. Awit ma, Mex, mahagbong kami ha. Baklay ng mga tropang kasugo oh. Kita may kananan guys. Arang mga tropa kasugo paspasan lakaw eh.